Moro ako'y lubos na taong may dibdib at nasasaklaw rin ng utos ng langit. Dini sa puso ko'y kusang natititik, natural na leing sa abay mahapis.
Itong iyong away, di ko hinahangad. Patayin mo ako'y isang pitang habag. Di mo tanto, yaring binabatang hirap, na ang kamatayan ang buhay kong hanap.
May awang gerero ay sa maramdaman, malamlam na sinag sa gubat ay nanaw. Tinunton ang landas na pinagdaanan, dinala ang kalong sa pinanggalingan. Kumuha ng munting baong makakain, ang nagdaralitay inamong tumikim. Kahit umaayaw ay nahikayat din ng sabing malambot na pawang pang-aliw. Ito'y di umidlip sa buong magdamag, sa pag-aalagay nagbata ng puyat. Ipinanganganib ay baka makagat ng ganid na madlang naggala sa gubat. Kaya't nang isabog sa sansinukuban ang doradong buhok ng masayang araw, nagbangong hinahot, pinasalamatan sa langit ang bagong lakas ng katawan. Sabihin ang tuwa ng gererong hayag, ang abang kinalong ay biglang niyakap. Kung nang unay nukal ang luha sa habag, ngayoy sa galak na ang inilagaslas.
Iyong natatanto ang aking paglingap.
Anitong Persyano na nababagabag.
Mula ng hirap mo'y ibig kong matatap, at nang kung may daay malagyan ng lunas.
Sa isang dukado ng Albanyang syudad, doon ko nakita ang unang liwanag. Yaring katauhay, utang kong tinanggap sa Duque Briseo, ay ama kong liyag.